For today's video nga mga karakitero ay bumiyahe kami papuntang PITX. May racket kasi kami sa Bicol.
Oh, wow!
Kaya naisipan namin sumakay dun sa PITX.
Okay guys, nandito na tayo ngayon sa PITX.
Okay.
PITX. Pupunta tayo ngayon ng Bicol.
At pagpasok nga namin dito guys ay nagtanong agad kami kung saan may biyahe pa Bicol. At dito nga kami tinuro sa Butuan. Biyaheng Iraga nga yung babiyahihan sana namin. Kaso pagpunta namin dito ay fully book na pala. Ang sabi sa amin dito mula May 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fully book na daw sila.
Why are you crying?
Kaya naman sabi ko sa iba, magtanong-tanong tayo baka meron pa.
Paktay, fully book na dun sa ano namin. Grabe naman fully book yun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kahit saan fully book, awit. Sa Buto, fully book din.
No, God!
At dito nga guys ay naisipan na lang sana namin mag-taxi para pumunta dun sa Pasay kasi meron daw dun sa Kayan. Biyaheng pa Bicol. Pagpunta naman namin sa taxi ay ito ang mga sinabi nila sa amin.
Turbina, kaso van.
Punuan na lahat.
Van sa Turbina, van. Makakasakay kayo, makaupo kayo ng maayos, kaso van nga lang. Hindi bus.
Yun lang ang ano namin payo sa inyo kasi sayang lang yung pamasahe.
Kung wala talaga, kung pasahero ko, tapos ng Albay,
Kaya naalala ko, ito, kaninang umaga pa nag-ikot yan sa terminal.
iniikot namin. Sabi ko, sir, yung binigay mo sa akin na 2,000, kung napatid ka ng Turbina, kunti lang idadagdag ko. Inikot namin, Sampaloc, lahat nga ng mga turbina, Cagsawa, Cubao.
Kahit sa Cubao, wala.
Wala.
Oo, galing ako ng Cubao ngayon lang.
Hindi, galing na Cubao yan.
Cagsawa, Rimon.
At least, kahit saan naman kami, walang problema eh. Hatid namin kayo kung saan gusto nyo. Kaya lang, inano lang namin, wala din kayo masakyan, masasayang lang.
Ang gagawin nyo, wala bang nag-aalok-alok sa inyo dyan ng mga dispatcher, yung mga kulurum?
Wala nga eh.
Wala. Ibig sabihin, fully book talaga.
Fully book talaga.
Turbina ang pinaka-last choice nyo.
Turbina ang pinaka last choice nyo talaga.
Pinaka-last choice. Kaso nga lang, hindi kayo...
Mahal kasi yun eh.
Ha?
2,000 isa nun.
Turbina?
Oo, isang tao.
At ito na nga guys ay hindi natuloy yung pagtataxi namin. Nagbus na lang kami papuntang Pasay. Nagbabaka sakali kaming may masakyan doon. Ang sabi kasi sa amin ay may biyahe daw pa Bicol doon. At pagbaba nga namin ng Pasay guys ay nagpunta na lang kami dito sa Jollibee. Nagutom na kasi kami ng sobra. Kakaikot ng kakaikot. At nag-message na rin kasi yung boss namin na sila na lang daw ang pupunta doon sa Bicol. Yung sasakyan niya na lang daw yung gagamitin. At itong dalawang lalaki na kasama ko ay sila na lang daw ang raraket doon sa Bicol. At magkita na lang daw sila sa Ayala Terminal. At dito nga guys ay sumakay na kami ng bus pa uwi. Dapat talaga ako yung isa sa kasama doon sa Bicol. Kaso mas pinili ko na lang talaga na umuwi na lang din.
Ingat, ingat, ingat.
Eh, baka malimutan mo ha.
Wala na.
Ah, wala na, wala na. Ingat, Almel, ingat. Ingat, Almel.
Approximately 10 hours later.
Good morning guys. Ayan, nandito na ulit kami sa bahay. Hindi na tuloy ang aming Bicol. Kape-kape na lang muna tayo.
That wonderful aroma.
Coffee. Tapos, balak natin bumiyahe ngayon kay Move It.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Biyahe tayo kahit mga anong oras na ngayon. Diba? Sayang din ang araw. Dapat is wala tayong pinapalampas na araw. Dapat kahit 500 kumita tayo sa isang araw, diba? Pangdagdag gastos-gastos lang guys, no? At saka kaya pala kami na balik dito sa bahay kasi grabe yung ano, grabe yung fully book ngayon sa PITX tsaka sa Cubao. Pabiyaheng Bicol, ang dami. Mag-uwian kasi ngayon, tsaka nag-uwian kasi mga ano, pupunta sa probinsya, mga botohan. Kaya hindi kami nakasama. Ang ginawa ng boss ko is ginamit niya na yung sasakyan niya. Ayaw niya sana kasing bumiyahe doon kasi nga magpapahinga siya. Eh no choice. Kaya kami na lang umuwi ng aking partner. Okay lang din sa akin kasi ganun talaga ang buhay. Diskarte na lang. Gawa na lang ng paraan, diba? Para ano, matuloy. Yun lang. Kaya babiyahe tayo ngayon. Let's go.
5 minutes later.
Bago nga pala tayo bumiyahe guys, ito nga pala yung alikansya ko guys. Andito na siya guys. Puro tagbe-20. Tapos may buo din niya sa loob. Bubuksan natin to sa tapos ng December. Tignan natin kung ano makakaipon tayo, kung ilan. Kung ilan ang maiipon natin ng December. Okay, online na tayo sa Move It natin. Uy, may pumasok agad. Oh my God! Wow! Kaka-online ko lang eh. O, diba? Iba talaga pagka ano. Thank you Lord. Let's go. Biyahe na tayo.
Arriving in 7 minutes.
No problem. Okay na po.
Ako nagbubook eh, kinakancel yung mga ano eh.
Na-cancel? Dito yun tol, di ba tol? Ito na ba yun?
Ito, ano mo na lang to. Ito yung pinaka-address niya eh.
At dito nga guys ay napag-usapan pala namin ni Kuya yung agency niya. At nabanggit niya pala sa akin dyan na may hiring pala doon sa may Vespa. Eh sakto nga eh naghahanap ng trabaho yung asawa ko. Kaya naman ako ay pinicturan ko yung address na binibigay sa akin ni Kuya. Maraming maraming salamat nga po pala sa iyo Kuya sa pagbigay ng impormasyon dyan sa agency mo.
Agad sa akin, oh. Di na kita mahihintay, eh. Pumasok eh.
Kahit yung sa live. Okay na yan.
90, 90. Wait lang, wait lang. Oo. Sticker, sticker. Sticker, sticker.
Sige.
Ano mo ko, follow mo ko ah.
Ah, vlog ka ba?
Oh, ayun oh, nag-vlog ako. Thank you, thank you sir.
Okay. Thank you.
Salamat ah, information.
Sige.
May pumasok agad na booking. <laughs> Thank you Lord, grabe. Di ba, may apply na yung asawa ko. Dito lang pala sa ano. Dito lang din sa hospital. Wait lang ah. Kunin ko lang po yung ano. Okay na. Yan guys, no. Hindi natin na-videohan yung pagbaba ni ma'am kasi nalobat ang ating dashcam. Ayan, hanap muna tayo ng pasahero. Nakadalawang booking na tayo guys. Naka 128 na tayo. Hanap pa tayo ng pasahero. Sana meron pa. Let's go. Okay guys, may pumasok na. 39 pesos lang, cashless. Ay hindi, 39 pesos tuloy. 50 pesos pala, cashless. Laki ng sandata ni Kuya.
Sandata yan, sandata.
Got him! Got him!
Ay. Pagka sumabit yan, durog yan. Sisingitan ko sana si kuya, kaso lang baka mahampas ako eh. Ha? Mag? Huwag na mag-helmet eh, baka ano pa rin eh. Kailangan pa rin po, baka kasi makita ako ng ano, mapicturean. Kailangan po talaga. Helmet. Kailangan po kasi, naka-move it jersey po kasi. Okay na po. Bale yun nga guys, no, nakatatlong booking na tayo.
Okay.
At naka 100, 200 plus na tayo guys. Ah, naka 200 lang pala. Ba yan ang gulo. Ayan. Antay-antay pa tayo ulit ng booking. Let's go!
5 minutes later.
Kain muna tayo guys. Nagugutom na ako. Yun guys, no, 10:34 na. Naka isang oras na tayo. Wala pa rin tayong pasahero. Kaya, gagapang ulit tayo. Gapang ulit. Okay guys, may pumasok din na booking. Puntahan agad natin. Tara, let's go.
Sir, maya na, may pasahero ako. Patay mo na yan, ano. Yan. Ha? 64. Okay guys. Pagbaba natin kay ma'am ay may pumasok agad na booking. Kaya pupuntahan agad natin ito. Let's go again. Ha. 22 minutes, sir.
22, ako.
Buong pogi lang, sir. Yun. Hindi naman nagmamadali, no, sir? Sige lang.
Ah.
Ganyan talaga, sir. Mataas daw eh. Okay na, sir?
Ako nahihirapan eh kasi wala na yung binili ng pamangkin ko. Pero sa big bike, parang sabi ko sabihin ko, binigay na po ako.
Ay, dito tayo.
Sabi ko,
Oh.
hindi ko pinayagan magbalik ng ano, babae o
Chicks.
papayag na nga ako na hindi mo ako gawa ng Gcash eh. Wala. Hindi mo lang wala ako. Kano yung 8 na po?
Sige.
Pards, dito na ako sa may ano, ilalim ng footbridge.
Oh, di ba? Tayo dito kasi baka ano tayo. Yun guys, andito tayo ngayon sa SM Fairview Terraces. Yun, nakakalimang booking na tayo guys. At palubat na ang aking dashcam. Kaya gawin ko na lang mamaya ay papakita ko sa inyo kung nakamagkano ko ngayon.
Okay, nakauwi na ako. Bilangin ko muna ang aking kinita.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Bilangin muna natin ang ating kinita. Okay guys, nakauwi na ako. At bibilangin na natin kung nakamagkano tayo. Ay, nakamagkano pala ako sa aking pinamasada.
Okay.
Mula alas 9 hanggang alas 7.
Oh, wow!
10 hours ang biyahe. 10 hours ang biyahe. Yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Oh my God! Wow!
9, 10, 1,000, 2,000,
Yeah, boy.
100, 200, 300, 10, 10, 20, 30, 50, 60, 50, 4, 6, 8, 10, 1,260, 1,260 ang ating kinita. At hanggang dito na lang po ang ating video mga karaketero. Maraming maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa video na ito. At magkita-kita na lang tayo sa susunod na raket ko. Bye-bye!
Say bye. Bye-bye. Do the bye-bye. Do the bye-bye. That's the way ba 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 I like it.
Okay, show's over, folks.
Bye-bye, show's over.
Let's move.
Bye-bye.
Bye-bye. Let's pick this thing up. Let's go for it.